Kumusta yung puso mo?
Okey naman po, masaya.
Hmm. Gaano kasaya yung mga puso ng lahat?
Eh, walang pagsidlan, Kuya Ram.
Grabe, no?
Opo. No'n nga pong nabalitaan namin nakuha na siya, eh, hindi na kami mapakali ni ate.
Mm. Mm.
Siyempre sa sobrang saya kasi sa wakas eka sumama na din.
Oo.
Eh, yun na kako siguro talaga yung binigay ng Diyos na panahon sa kanya.
Mm. Sabi nga niya, nagsisisi siya na ngayon lang siya sumama.
Opo.
Sabi niya gano'n.
Sabi ko sana noon noon pa,
Baka nga gumagawa na kami ng bahay, no?
gumagawa na opo.
Mm. Kasi ang plano namin, siyempre sa galing daw niya ng paggawa ng ano, gusto namin parang siya yung magiging ah, katiwala dito sa Promised Land.
Opo.
Isa pa yung bahay, pagalingan.
Opo.
Gusto ko siya yung mag-handle doon.
Hmm.
So, yun lang. Um, sobrang yung puso namin, yung family mo nalastas.
Opo.
Alam ko lahat din ng mga ah, nagmamahal sa channel natin ay sobrang saya sa pagsama na ni tatay na nandyan na sa atin, no?
Opo. Opo.
Paano nung napag-uusapan, yung pamilya, gano'n.
Hindi pa po namin gaanong napag-usapan pero po yung masaya lang po muna kasi po kulang pa po kaming magkakapatid.
Masaya lang muna. Mm.
Sinabi ko nga po sa kanila na magdaan sila ng kahit isang kunyari po Linggo nandun kaming lahat, yung dadalaw kaming lahat kay tatay.
Mm. Oo, pwede.
Kinausap ko po yung isang kapatid ko saka si ate, eh, yung isa po kasi nasa trabaho pa po.
Mm. O magkakaroon tayo ng ano, sama-sama tapos kakain tayo.
Opo, ayun nga po yung sabi ko sa mga kapatid ko.
Mm. Mm. Pero kita ko yung sa mata mo, yung mukha mo, maaliwalas eh, no?
Opo.
Nandun na yung ano, kita mo yung saya, ganun.
Kaya nga po nung oras na nalalaman ko na nakuha na si tatay, sabi ko dun sa ate ko na, "Ate, magbabantay ako kahit Sabado, Linggo o kaya 'pag Lunes, Martes wala tayong gawa."
Mm.
Sabi ko, "Wala naman kako akong gagawin sa'tin, papalitan ko si Jay."
Mm. Ah.
Ganun po yung usapan namin dalawa, "Sige eka bahala ka." Kaya po nagpaalam na ako sa amo ko na uuwi po ako kada Friday.
Mm. Mm. Ah.
Pumayag naman po siya.
Para yung Sabado Linggo dito eh, no?
Opo, kay tito po. Kasi po nasa bahay lang naman ako nun nagpapahinga.
Mm. Okay.
Sabi ko at least kako makikita ko si tatay kahit papaano.
Mm.
Yun po.
Yun lang, sobrang saya ko din. Saya, alam mo yung ano, um, heaven sa saya yung nararamdaman namin.
Opo, kami din po. Hmm. <chuckles>
Yung ah, tatay at nanay ko, lahat kami, masaya kami. Dahil, mm,
Gano'n din po, dun nga po sa'min na, "Ba't eka wala na si tatay mo dun?" Tinatanong po ng kumpare niya.
mm. So yung mga kuya, excited na sigurong magpunta rin dito, eh, no?
Opo, kas kanina po tumawag po ako. Eh, gusto pong makita nung isang ay kagabi pala tumawag po ako dito dahil dumating po si Dico, eh.
Mm. Mm.
Asan ba eka si tatay patingin, eh, sakto naman po wala po kasing signal doon sa amin, hindi rin po niya nakita.
Hmm. Oo, tapos ang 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 damit niya kasing patong-patong eight, natanggal ko na yung tatlo.
Napakarami pala.
<laughs> Pero nung unang araw yun nga nagpunas, ta's nag nagpalit naman yung pang-itaas, yung short.
Mm.
Pero ang maganda yung yung six years na pantalon at saka yung brief niya natanggal na.
Napalitan.
Ano nga, eh, pwedeng i-exhibit, pwede mong isabit sa ano.
Opo. <laughs> Palamuti.
<laughs> Alam mo alam mo yung para siyang ano, yung puzzle, wasak-wasak na siya.
<laughs> Tsaka matagal na po kasi, seven years na yun.
Hmm. Okey, yun lang. Ah, na nakausap mo na siya kanina?
Opo, sabi niya, eh, "Dun ka muna sa loob," sabi niyang gano'n.
Nagdo-drawing kasi.
"Iwanan mo ako dito." Sabi ko, "Di sige kako dun muna ako sa loob."
Hmm.
Basta eka meron lang ako yung ganito na pagdo-drawingan o kahit saan mo gustong pumunta okey lang, basta dito lang ako, yun ang sabi niya.
Mm. Hmm. Okey. Kamustahin ko lang siya 'no?
Ah, sige po tay.
Okey sige, wait lang. Ang ating, ah, poging-poging Kuya Ben nandito.
Hello po, kumusta po kayo?
Grabe talaga, Daniel Padilla ng Manalastas family. <chuckles> Kuya Ben, narinig mo na ba si tatay kumanta?
Oo, ang galing ng boses.
Oo 'no? Baka pwede mong sampulan dito ka at lapit ka kay ano, kay tatay. Tay, maabala kita sandali, okey lang? Bunso po naming kapatid.
Ah,
Ayun. Yung opo, yung bunso po naming kapatid, hindi ko alam baka pwede naming itapat sa inyo sa galing sa pagkanta.
Tatay Freddie.
Okey lang po ba sasampulan po kayo ng kapatid ko?
Ay, okey lang naman ano, doon mag-studio siya doon sa studio.
Oh, sige kuya. Ah.
Ngayon kung sasample siya ano, doon pumunta siya sa studio doon.
Pero ito na po, ready ka na Kuya Bin?
Ah, sige pakikinggan ko habang ako'y kuwan.
Okey. Presenting, ah, Melvin Manalastas.
Hindi, diskarte mo sir ano, lahat ng tao may pangarap, eh, ano.
<laughs> Presenting Melvin Manalastas.
Sige diskarte mo, pagkatapos mo ako naman ang kakanta.
Oo. Ah, okey. Kuya Bin.
Sige na.
At sana'y hindi tayo magkalayo. At sana'y naririnig mo. Hindi ko kaya ang limutin kita. Masdan mo't lumuluha ang aking mga mata. Pilitin ko man ako'y nasasaktan. Ang katotohanan ay mahal pa rin kita.
Ah, ang galing.
Hmm, galing oh, 'di ba?
Ah, konting lakas ng loob ano, baka hindi tayo makakanta pagka may instrumento ano.
<laughs> Tay. Ah, ba
Lalakasan mo ano, mag-i-studio tayo, eh.
Tay, baka pwede mong tapatan 'no?
Eh, ako naman ano.
Ah, ayun.
Paano ang puso ko kung wala ka?
Mangangarap lang bang nag-iisa ang makapiling kay langit sa akin, dahil sa pagsuyo naghari sa akin. Nasaan ka man ngayon, mag-ingat ka sana. Iyan ang tanging dasal ng pusong nag-iisa. Tunay ang iyong pag-ibig para sa akin hanggang langit. Bawat pintig ng puso ay ikaw lamang sa bawat saglit. Ikaw ang siyang ligaya, tanging pag-asa ng buhay ko at wala nang iba. At sana'y laging di magbabago pag-ibig mo at pag-ibig ko.
Ang galing, palakpakan natin si Kuya Bin.
Pasensya na, pasensya na, ano? No. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag mainip dahil ganyan ang buhay sa mundo.
Hala, ang ganda.
Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang umatras ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat lang lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bighati kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang.
Grabe, galing.
Para sa inyong lahat yan.
Thank you, Tay.
Ah, totoo, buhat nung nasira yung ipin ko, ano, sumisingaw.
Ah. Mm. Ah.
Sumisingaw yung aking boses, kaya pangit, ano.
Pero Tay, meron talagang iaalay na kanta sa inyo si Kuya Bin, ang kapatid namin.
Oh, sige, sige, eh, ihandog mo nga, ano.
Okay.
Eh, para, para sa iyo, pumunta ka sa studio, ano, doon ka, mag-sample ka ron, ano, para Magsa-sample ka ron, magiging mang-aawit ka na, ano.
Opo, pero tay kasama ho kayo dun pagka nag-concert na tayo sa ano.
Ah, ay kaya mag-practice siya, ano, totoo.
Hmm, eto na po.
Sige. Lalakasan mo ang loob mo, yung, ah, kuwan kulang ng lakas ng loob, eh, ano. Lalakasan mo, pero marunong kumanta, eh.
Oho, so opo naman.
Lakas lang, lakas lang ng loob. Eh, kasi baka kumalembang yung music, hindi ka na makakanta.
Ah.
Lakasan mo, lakasan mo.
<chuckles>
Ang nararamdaman ng puso ko, matagal na gustong sabihin ito.
Yeah.
Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Hawak kamay, pikit mata, sumasabay sa musika. Gusto kitang isayaw ng mabagal.
Galing!
Ay, sige.
Grabe! Ah.
Pag pag ah, pag-aralin mo sir ng kuwan ano, may pangarap siya, eh, kaya lang ano, nahihirapan siya kung papaano siya magsimula ano. Bigyan ng ah, diskarte ano.
Ba't kulang ho ba yung ano ng boses, yung laban ng boses?
Ah, kulang, ah, kulang sa lakas ano, gano'n lang, kulang lang sa lakas ano.
Hmm.
Sige, kasi pagka nakatutok sa pakisama malakas na yung
Ah, tay ganito, sige nga po baka pwede niyong turuan yung kapatid ko.
ano?
Ah, si wait kunin ko po yung isang upuan.
Eh, pagka kasi may instrumento na sa kuwan ko baka mawala yung boses mo ano.
Hmm.
Pagka kumakanta ka nanginginig yung boses mo saka medyo mahina ano. Yung bo yung buka ng bunganga mo pagka bumibigkas ka maliit lang. Kasi pagka maliit lang, kamo biglang ila bubukas na gano'n ano, malakas yun. Kasi pagka antimano malaki ang bunganga buga ah, buga ng bunganga mo, hindi mo maididiskarte antimano, gano'n ano.
Hmm.
Ang antimano kaya ako nahihirapan, eh. Antimano pagka malaki ang bunganga, ano, antimano kapos ka na.
Hmm, ang galing, ang galing.
Ay kinakailangan ang ikom ng bunganga mo maliit lang kahit kumanta ka ng Tagalog, kumanta ka ng, ah, English.
<chuckles> Lakas lang ho talaga.
Oo, marunong kumanta, eh.
Oo naman.
Marunong.
Daniel Padilla po yan ng Manalastas.
Eh, komo ngayon lang ako nakita medyo naninibago siya, kinakailangan ang pag-aralan niya oo, pagka ang pag-aralan mo kahit maraming tao wag kang nahihiya ano.
Mahirap nga po sa instrumento yun.
Hmm.
Kahit maraming tao basta i-diskarte mo.
Mm.
Ako, ako naman ang kakanta.
Oo, sige po.
Okey, Tagalog ano. Nalimutan mo na ba ang mga pangako mo? Ang sabi mo'y ako ang tanging nasa puso mo, hanggang wakas di maglalaho, pangako mo'y di nagbabago. Naalala mo pa ba, mahal ko?
Ako'y iyong iyo, ngayon at kailanman. At sa piling mo, ligaya ko'y natagpuan. Nagdulot ka ng pag-asa, tanging ikaw ang ligaya. At magpakailan pa man, mahal ko. Awit ko'y iyong pakinggan at laging tatandaan. Mahal kita, pag-ibig ko'y tanging sa'yo. Sinta, ikaw ang lahat sa akin at pakamamahalin. Ikaw at ako sana'y laging magkapiling. Ano?
Grabe! Palakpak naman, Kuya Bin.
Ay, ayos na.
Thank you, Tay.
Thank you. Practice lang. Eh, lahat ng tao may pangarap. Okay.
Ah, thank you, Kuya Bin. Ayun.
Eh, pagka naging singer ka, ay, marami kang magiging chicks.
Achoo!
<laughs> Ah,
<laughs> Ano pong gusto niyo merienda ngayon, Tay?
eh, sa akin naman, eh, eh, hindi naman ako namimili, sir, ano.
Hmm, okey. Sige po, papaano ko lang po kay Kuya. Ah! Halo-halo pala. Magpapahanap po ako ng halo-halo, no, Tay? Kanina pa siya, no?
Parang di napapagod ang mukha mo.
But I can never say again, somebody else your heart.
<laughs>
Somebody else your heart. They can never be mine.
Wow! Ang galing! Palakpakan naman!
Pasensya na po, last na yon, last na yon, ano.
Uh. Tay, kain na tayo. Na naka-ready na po.
Last na yon.
Nagluto po ako ng masarap na kalderetang baboy para sa inyo. Ah, ito po yung ah, after six years ba, ate? Nagkasama na kayong kumain ulit. Ayun. Kasaya lang sa pakiramdam yun. Tay, ito yung pinagpasukan nyo.
Oh.
Ito lang kay ate yung bibigay. May ano, may date yung dalawa ko.
Eto yun po. Eh, sabay na po yan.
Kaya tatay, ba't di ko kayo maglaman? Ganyan siya, nagtitipid ng ulam.
Tama na, tama na muna.
Ubusin niyo yan, ha?
Hindi, kasi pwede naman umulit pagka, ano.
Oo. Oh, ate, kain na.
Pwede, pwede naman umulit eh.
Mm. Enjoy your meal, tay. Gusto ko ma-enjoy niyo ng anak niyo yung ano. Tara, kayo ba? Kain tayo. Tara. Kakain nga tayo. Moment nung dalawa, ikaw.
Andiyan, eh, pakakainin mo sila ng pakakainin mo. Kasi alam ko sa buhay sa Maynila, ano, alam mo naman dati nagtatrabaho sa Maynila. Eh, kumakain nga ang tao, ay ito anak, ito, ito, ito. Itong isang piraso na ito, dalawa na mag, dalawa na, dalawa na mag-uulam dito.
Dalawa. Ganyan din naman kami. Kaya nga.
Nung maliliit lang. Basta meron akong pambili, ano, gusto ko yung nasisiyahan ng mag-ulam. Diba?
Para makabawi ka agad si tatay ng ano. Kapag uh, okay na lahat. Ang dami namin gagawin ni tatay. No, tay? Sige po, ilipat niyo yung ano, hawakan niyo ito. Kukunin ko ito. Yun. Maganda po kayo dyan. Mag-snack po kayo ng ano.
Diyan na.
Okay. Sige, mag-ano lang po kayo dyan. Banding ha.
Pahinga ka na.
Opo.
Huwag ka masyadong nag-aabala.
Opo, tay. Siyempre, siyempre love ko kayo eh.
Eh, salamat, salamat ha.
Kaya okay lang maabala po ako.
Eh, sa pagsiservisyo nyo, mahirap magservisyo.
Oo.
Thank you, ano.
Welcome, tay. Love you, tay.
Sabi,
Lakasan ko po itong volume. Nag-promise siya, lahat daw ng mga lumang damit tatanggalin na.
Sabi niya nga daw po, basta may bag na daw po siya.
Mm. Okay. Naka-ready na po yung bag. Anong oras po tayo mga, ano, mga alas sais?
mamaya naman yan.
Gusto niya kasi anong madaling araw eh, kaya sabi ko agaan na lang. Ah, dati pa. Ah, okay. Pero mamaya maaga-aga no, tay?
Ay, hindi.
<laughs> O sige tay, kain lang muna kayo. Doon lang ho ako ha. Sa labas lang po ako. Ah, pakainin ko lang ho si Nanay Luz, no? Tay, gusto ko lang malaman yung pakiramdam kasi pangalawang anak niyo yung kasama niyo kumakain ngayon. Kahapon si Ate Jade.
Ito ah. Inuulit ko, napakasarap magmahal ng nagluto nito.
Mm-hmm.
Eh, eh pagka, pagka isinusubo mo, nahuhuli ang lasa, ano kaya lang.
Mm. Siyempre, may kasamang pagmamahal. Tawagin ko ho yung nagluto.
Ay, ay masarap magluto talaga yung nagluluto.
Uh, sandali po ha.
Ay, congratulations, ano.
Uh, patawagin ko ho siya. Yan, may sin...
Hello, magandang hapon, ma'am. Abay, talaga naman na mukhang uh, talagang lahat na ipinakakain sa akin dito ba?
Yan, yung...
Ganun ang lasa, masarap.
Hmm.
Natutuwa naman po kami na nagustuhan niyo yung mga food na nailuluto
Nagugustuhan niya.
Eh, eh, eh nilalasahan ko ano lang, abay kaso masarap magmahal.
ay nagugustuhan niyo.
Hmm. Sabi ko kasi may kasamang pagmamahal.
Hindi ho gulay yan, repolyo.
Tatay, kasi gusto namin tumaba ka. Uuwi ka sa pamilya mo ng mataba.
Hmm.
Sanay na ho sa mahirapan eh.
Tsaka para maramdaman mo yung pagmamahal po namin.
Hmm.
Abay, salamat. Maraming salamat. Eh, kaya kakainin ko na ng kakainin.
Ah. Mhm. Hmm.
Salamat. Salamat doon dito sa luto nyo, ano.
Thank you, Sweet Mary, Ate, Ate Janet, thank you.
Isang paglilingkod ho yan na.
Hmm.